Magandang umaga, Fred. Good morning, Sir Frederick.
Yes, good morning po, ano, uh, Sir Ted at saka sa D J, D J Chacha. Good morning po sa inyo.
Good morning. Ah, uh, yung sinasabi ng D A, baka siguro nabasa mo na rin to, no, yung kanyang statement, na mukha daw pong meron na namang uh, mga nagmamanipula ng mga retailers kaya tumataas ang presyo ng imported rice sa mga merkado. Uh, diyan sa atin, diyan sa inyo, at sa inyong mga miyembro, ano ba ang balita ninyo? Tumataas ba talaga ang presyo ng imported rice at kayo ba ang kayo ba may gawa nito?
Uh, tumaas po ang presyo ng imported rice dahil po, Sir Ted, ano, if you remember, last August, nagpalabas si President P B B M ng importation ban na nagsimula noong September one. Okay? So, ang nangyari, ang mga importers, nung inanunsyo to na may importation ban ng bigas, yung mga importers, tinaas nila yung presyo ng bigas na mga imported dahil nga may ban. May ban doon sa sa sa, sa bigas.
Go ahead. Mm.
So paano po ang uh, ang retailer po umaasa lang po sa presyo sa sa mga supplier, sa mga importer, sa mga traders. So hindi nila dapat ibintang sa retailers yung pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado.
So lumalabas na in anticipation doon sa import ban, yung mga may hawak na ng imported rice, nagtaas na ng kanilang presyo per kilo?
Y- yes, hindi lang per, per sack po, Sir Ted, ha?
Kaya nga, per sack.
Simula ng September one, yes, simula ng September one, nagtaasan ang presyo ng imported rice.
Mm-mm, mm-mm.
So, eh, like me, retailer po ako, saan ako kukuha ng bigas? Di ba ako sa importer? Kung, kung nagmahal sila, paano namin ibebenta ng mura? Di siyempre magtataas ang retailer, yung presyo ng pagbebenta ng retailer dahil nga mahal na yung puhunan.
Mm-mm, mm-mm. Uh, diyan, diyan ba sa halimbawa sa inyong lugar, no? Sa Region eight ngayon, ah, uh, magkano ang diferensya nung local na premium at saka imported?
Ito po ngayon, Sir Ted, sa, sa atin, sa Tacloban, ang uh, imported rice na premium dahil wala nang stock, meron may ilan-ilan lang, ang presyo po sa retailing, ha, retail is approximately fifty-two to fifty-five pesos.
Mm-hmm.
Yan ang presyo ng imported rice.
Okay. Mm.
Ang local naman natin, ang presyo is forty pesos, thirty-eight to forty pesos per kilo.
Oh, mm. Ang premium, that, that's premium, ha?
Ah, well milled po. Wala po tayong dito ano.
Ah, ah walang pre...
Well milled po.
Ang local ta-
Wala pong premium na local tayo.
Ah, talagang wala, wala ang ano, walang premium ang local diyan sa atin?
Wala po. Wala po.
Mm, so, uh, doon sa doon sa consumer preference, uh, usually kapag naman mga middle class o uh, kayang bumili ng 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 bigas na maganda-gandang klase pag isinasaing, anong preference nila between uh, itong local natin at uh, imported?
Actually, Sir Ted, ano, yung uh, consumer natin, karamihan, siguro I would say ninety percent ang hinahanap, imported rice because of the quality. Malayong malayo ang quality kasi ng imported rice sa local natin na harvest. Kaya ang hinahanap nila talaga imported.
Yan bang binebenta nyo dyan ay saan galing na imported rice? Anong bansa?
Actually, Vietnam, yung yan yung variety na D T eight na variety.
Vietnam ito.
Opo, opo, Sir Ted.
Oh, okay. Kumusta ang supply ngayon dyan ng imported Vietnam rice? Kumusta ang balita sa mga miyembro ninyo sa sourcing?
Wala po tayong stocks ng imported na bigas. Wala po.
Uh, pero ngayon ba, ik- uh, kayo mismo, ikaw mismo na retailer, wala ka na talagang imported stock, uh, imported rice na stock?
Meron po pa, meron pa po akong imported na bigas, pero iilan sako na lang. Nire-retail na lang po namin uh, itong uh, imported na bigas na kuha namin, sa nakuha namin sa Cebu. Siguro mga huling mga huling parating na ito. Kaya po may paunti-unti pa kami rito stock ng uh, ng bigas. Pero ang kuha po namin sa yung puhunan, mataas na rin po. Uh, tatapatin ko po, yung kuha po namin sa Vietnam rice na D T eight galing Cebu is two thousand three hundred pesos per sack.
Uh, kumbaga, yun na yung, yun na yung cost mismo ng inyong i-retail, and how much will you uh, how much will you sell it per kilo para ka kumita ng magkano lang?
Actually,
Mm.
yes. Uh, puhunan po namin is forty-seven per kilo. Right now, we are selling it for fifty-two pesos per kilo.
Magka, magkano per kilo ang dagdag mo doon?
Uh, approximately five, five pesos po
Oo, per kilo.
per kilo.
And that will have to cover uh, ano, uh, logistics, ano, uh, pwesto saan? Mm.
Lahat po, logistic, pwesto, di sando ba, yung mga supot.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Yes.
Okay. Ah, uh, yan bang sitwasyon ninyo diyan sa Region eight ay pareho na halos sa buong Pilipinas? Kumusta ang report ng mga miyembro nyo sa usapin ng supply ng imported Vietnam rice?
Actually, Sir Ted, ano, nationwide po, walang supply ng imported na bigas. Even though sa, Mali- sa Manila, sa Luzon, wala rin po. Uh, may nakausap ko dyan, yung presidente namin dyan sa, sa Manila, sa N C R, si Pres Orly Panuntag, wala rin silang imported na bigas.
Mm.
That's why ang local rice dyan sa Manila, mataas na rin po.
Mm, um, yung yung ah, yung rice from India na sinasabi, meron daw naman pong ah, Indian rice eh. Ito hindi ito yung ano, yung mamahalin na klase ah, yung regular lang na mga ano, na special rice. Meron ba?
Wala po. So far dito sa amin, ha, dito sa atin sa Region eight, wala kami nakikita ng India rice or Myanmar or saan.
Oo. Mm. Aha.
Wala.
Mm.
Wala po.
Okay, ah, itong kawalan ng supply ng stock ng Vietnam rice, na yu- ito nga kasi ang bulto ng ating ah, importasyon, ano? Ah, yan ba ay talagang wala na o meron lamang na naman nagtatago na mga na mga na mga importers?
Uh, dito sa atin sa Region eight, totally wala na. Diyan rin po sa Manila, sa Luzon, sa palagay ko wala na rin po. Kasi kung meron, kahit papaano, may magbebenta niyan eh. Ibebenta rin nila yan.
Mm.
Sa tingin ko, talagang wala ng stock. And because we are hoping na baka i-lift yung uh, importation ban. Dahil po, tapos na po ang harvest.
Mhm. Mm.
Dito sa atin, patapos ang harvest, baka dalawang linggo na lang, wala, wala na tayong palay. So ang tendency po niyan, pag ganon, tumataas ang presyo ng bigas. So, remember, Sir Ted, ha, ang lean month po natin is end of January, ang lean month dito sa atin sa Region eight and quick of Region eight.
Mm. Mm.
I think it's, it is same with, uh, with uh, Luzon.
Mm. Mm.
Ang problema niya, <clears throat> pag paunti na ang stock ng local, ang tendency, tataas at tataas ang presyo ng bigas.
Ah, yun din naman sinasabi sa amin kahapon ng Federation of Free Farmers eh, na pa, ano na eh, tapos na yung, practically tapos na ang anihan and yung first quarter will be the lean months, no? At uh, baka magka-problema nga sa supply. At uh, oo.
O, o nga po. Yes po.
Oo. Um, sa, sa ngayon, hindi kakayanin, assuming lang ano, na talagang hanggang end of the, the year, eh meron pang import ban. Ah, hindi kakayanin ng local supply ang ang pangangailangan ng consumers sa sa ano sa magandang klase ng bigas?
Hindi po, Sir Ted. Uh, hindi mo napansin, Sir Ted, nung may importation po tayo, hindi po natin nararanasan ang lean month. Kumbaga, whole year round, we have stable supply.
Mm.
Ngayon po na pinutol nila yung imported sa pagparating, Mafe-feel natin ang kakulangan ng supply by first quarter of next year. Mafe-feel po natin yan.
Okay, ah, kasi itong, ah, kung, kung sakali kasi na magkaroon nga ng lifting ano, ng moratorium, pum- pumayag na sa importasyon, how many months will it take? Bago, bago ka, di ba o-order ka pa dyan sa source and then yung logistics niyan, uh, gaano katagal yun bago dumating?
Siguro, Sir Ted, it, it will take maybe a month or a, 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 a one and a half month bago makarating ang, ang produkto.
So hindi pa rin, kumbaga, kung ngayon, uh, pa, pa-November na, eh, kung kailan magpapasko, kalagitnaan ng December, tsaka pa lang darating. Kung ngayon yung magli-lift, no? Mm. <clears throat>
Yes po, yes po, yes po, Sir Ted.
Okay, sige. Oh, so sa ngayon, um, uh, sa ngayon ang sitwasyon natin, uh, pa- paubos na diyan sa inyo practically, wala na kamong imported. Tapos ang pinakamagandang klase lamang ng local rice ay yung well-milled, no? Magkano ang maximum diyan so far na presyuhan?
Po.
Uh, um- umaabot na ng thirty-eight, forty?
Dito po sa ngayon, ang presyo po natin is thirty-eight to forty pesos ang uh, newly milled natin.
Mm.
Yan yung bagong ani po.
Mm.
So we expect, kasi pag natapos ang harvest, we expect the price of rice will go, will go up.
Oo, so itong local basta basta ang ang ang, ang mangyayari, tataas na talaga tataas ang presyo per kilo ng ng bigas, whether lalo na kung may imported man yan o maging local, no? Yun ang magiging uh, resulta.
Yes po, yes po, Sir Ted.
Oo. Magkano diyan ang farm gate price ninyo? Uh, kapag wet, magkano? May, may alam ka ba?
Ang palay po natin dito, <clears throat> okay, nung nagsimula mag-harvest, that was last uh, August, nagsimula, it was eighteen pesos.
Mm.
Tapos nung dumami na po, bumaba ng fourteen pesos, yung isa, isa doon yung dahilan, is that dito sa atin, pare ang ulan.
Mm.
Mahirap po patuyuin ang palay. That's why bumaba ito ngayon ng fourteen.
Mm. Mm.
But sa, sa ngayon, patapos ang harvest, it went up again to fifteen to fifteen fifty per kilo.
Okay, and that is the uh, private traders na, no? Itong uh, bilihan na ito.
Opo.
Oo. Oh, mm, oh.
Opo, opo.
Yung yung N F A naman ba bumibili diyan?
Ah, uh, hindi po, pagkaalam ko po, Sir Ted, yung N F A, hindi gaano nakabili ng palay. Number one po, kasi dahil puno yung mga bodega nila.
Puno.
Puno ng uh, buffer stock.
Mm, mm, mm. Yung nga ang problema daw nationwide, eh, puno, walang space na kaya hindi na bumibili.
Yes.
Oo, tsaka may problema din kasi diyan sa ating region sa panahong ito, maulan, eh mahirap yung moisture niyan tsaka yung na, na, nasisira, no?
Opo.
Oo, pag sobrang dami ng, ng iyong stock, no, na nalalaon kung tawagin.
Tama po, tama po, Sir Ted. Opo.
Okay, sige.
Yes, yes.
So, uh, sige.
Yes po, tama po, Sir Ted.
So kung kung ikaw ang mananawagan kay Secretary Laurel Chu Sa usapin na naman na kayo sinisisi kung ba't daw nagmamahal ang imported rice. Pangalawa, na mukhang balak nilang ituloy hanggang December daw yung uh, importasyon ng bigas. Ano ang iyong pwede sabihin sa kanya?
Uh, before po ang D A kasi mag-accuse, dapat po nila muna alamin yung uh, sources, kung magkano ang bentahan ng bigas. Dahil ang mga, mga retailer po, doon lang po kami sumusunod kung magkano po ang bilihan namin doon sa bigas. Number two, I think dapat na po sila i- i-lift na ang ban sa imported rice. Kasi it will take it, it will take one to one and a half month before makarating yan. Remember, December, maraming holidays, walang magtatrabaho. Pagdating po ng January, mag-umpisa po ang lean month natin. So kung dumating ang bigas ng February, it's useless. Mataas na mataas. By the time, mataas na mataas ang presyo ng bigas.
Hmm, oo. So, uh, kumbaga, brace for for impact ano dito sa kanilang mga regulasyon na pinatutupad.
Opo.
Uh, pag hindi pa sila nakinig, kasi ang F F F din ironically nagsasabi na talagang kailangan na i-lift yan. Otherwise, may problema tayo by first quarter. Kayo mismo ng mga uh, retailers on the ground nagsasabi din, i-lift nyo na yan kasi may problema tayo sa magiging presyo ng bigas by the first quarter next year.
Opo.
Oo. And we, and we hope that they will listen to you.
Opo.
Sige. So, uh, Cha, pasalamat tayo dito kay Sir uh, Frederick Dy, ang Pangulo po ng Grecon dyan sa Eastern Visayas.
Mm-mm. Oo.
Pahabol lang.
Last na lang po, pahabol na tanong, uh, Sir Frederick.
Okay.
It's obviously kung hindi malilift, kahit pa malift yung import ban, hindi aabot by January yung orderin na bigas ng gobyerno natin. Kung ngayon naglalaro sa forty-three pesos per kilo ang bigas, magkano aabot yan kung, uh, by January? Kasi sabi mo, mataas-taas ang presyo ng bigas pagdating ng Enero.
D J Chacha, baka umabot to ng forty-seven, forty-eight pesos.
Oh, wow.
Yung well-milled rice dito, yes, mataas yan. Baka umabot ng forty-eight pesos.
forty-seven? Hanggang forty-eight pesos.
forty-seven, forty-eight pesos.
Mm-mm.
Oo.
Opo, opo.
Oh, pero Sir Frederick, alam naman na siguro ng gobyerno ito eh, nakulang tayo sa bigas ngayon pa lang. Bakit hindi nila inagapan?
Kaya nga, yan ang hindi ko po alam. Actually, yung timing nila doon sa pag-ban ng uh, importation ng bigwa, bigas, mali yung timing. Nag-ban sila ng importation, nasa kalagitnaan na tayo ng harvest. Actually, yung, yung ano nila, yung uh, plano nila, yung programa is mabuti po para tulungan ang farmers natin. But the problem is, wrong timing.
Wrong timing.
Well,
Eh, palagay ko naman dapat eh, memorize na nila <laughs> yan sa D A kasi yan, yan nga ang kanilang trabaho.
dapat, oo.
O sige, Sir Fred, salamat na marami at muli kaming tatawag ho para ka- kayo kumustahin dito nga sa napaka-importanteng isyong ito. Salamat, Fred.
Maraming salamat din sa inyo.
Si Ginoong Frederick Dy, ang Pangulo po ng Grecon Grains Retailers Confederation of the Philippines in Eastern Visayas na nagsasabi na yung sitwasyon ho naman sa supply ay halos pareho po sa buong Pilipinas. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.